Ito, dahil ang inyo pong husband, ang inyo pong mister, si Congressman Ricky Sandoval, meron bang parang naging pieces or piece of advice sa inyo, sa inyong political career and public service life bilang ina ng Malabon City, Mayor Jeannie, ma'am?
Nung siya po ay naging congressman, ako po ay kaagapay na rin niya sa kanyang pag-i-implement ng kanyang mga programa. So aware naman po ako sa mga nagawa na po niya dito sa Malabon at yung mga tinatawag na institutional memory. Dahil kami po ay partners, magkatulong po kami sa pagsisilbi sa taong bayan. Nakikita ko po kung ano mga ginagawa niya at ako po ay natuto na rin po sa kanya. At nagtutulungan din po kami, nag-give and take po kami sa mga ideas, sa mga dapat ilatag sa ating mga kababayan. So, napakarami rin po niyang naging advice at partners din po kami. Marami rin po naman akong naibigay na suggestions. At nagsasabihan kami sa isa't isa.